Ayan, tayo ngayon ay magluluto ng ginisang sayote. Habang hinihiwa-hiwa muna ng aking mister ang aking lulutuin. Ayan, tapos na po niyang <laughs> hiwain kaya ayan, magsisimula na tayo. Igigisa na natin ang sibuyas. Ay, bawang muna pala. <laughs> Ayan, meron kasi una sibuyas yung ginagawa. Pero ako bawang ang inuuna ko bago ako magluto. Kanya-kanya naman yung style, di ba? Yung iba sibuyas, ako bawang ang inuuna ko. Tapos sibuyas, at pagkatapos niyan, kamatis. Ayan, gisa-gisa lang muna tayo. Ayan, kamatis. Tapos ang sahog ng aking ginisang sayote is giniling. Para medyo may konting pork siya. Tapos lalagyan ko din siya ng pork cubes para may lasa. Ayan, ginigisa ko mabuti yung sibuyas, bawang, kamatis kasi mas maganda pag ginisa mo mabuti, talagang makukuha mo yung aroma ng sibuyas, bawang, kamatis para mas masarap at malasa. Ayan, pag nagisa mo na siyang mabuti, ayan, ilagay mo na yung giniling. Ayan, ilagay mo na yan, gisa mo mabuti, papula-pulahin mo yung giniling bago mo ilagay ang sayote. Ayan. Kapag ako nagluluto, ayan, konting kwentuhan lang, trivia. Pag bago ako magluto, ang aking tagahiwa ay ang aking mister. Hihiwain niya lahat yan. Hihiwain niya muna yung mga gulay. Pipiprepare niya na yan para pag na-prepare niya na lahat, tsaka ako magluluto. Kasi marami pa akong ginagawa, kaya minsan nagtutulungan kami. Siya rin ang taga-pamalengke ko kasi hindi na ako nakakapamalengke gawa nga ng may alaga kami, yung apo ko. Mahirap pag may kasama ka sa palengke. Nililista ko na lang yung bibili niya, pinalilista na lang niya, lilista ko, tapos tsaka siya pupunta ng palengke, nakalista lahat ko ano yung bibili niya. Minsan may mali, minsan may kulang. Pero okay lang, at least <laughs> nakakatulong, di ba? May katulong tayo sa pamamalengke. O ayan, nalagay ko na yung sayote. Yung sayote na yan, 2 kilo yan. Pero pag nahiwa mo na, <laughs> 1 kilo na lang lalabas kasi, di ba, malalaki yung buto niyan. Yan. Kasi mahilig kami sa gulay eh. Pag sa tanghali, kakain kami ng kanin. Pag sa gabi, kung minsan hindi na kami nagkakanin, yan na lang kakainin namin yung gulay. Ayan, tapos tatakpan muna natin siya para kumulo.
Habang palalambutin natin ang ating sayote. O ayan, lagyan natin ng konting tubig para may konting sabaw kasi kailangan din may konting sabaw natin yung ating gulay para sa aking apo. Kasi syempre yung apo ko mahilig sa sabaw. Ganyan ang aking mga gawa. Ayan, lagyan na natin ng asin. Ayan, asin muna at saka maglagay din tayo ng paminta. Ayan, ay, naglagay na rin pala ako ng pork cubes dyan para malasa ng konti. Tapos lagyan natin ng konting magic sarap. Yan, habang kinukuha ko yung magic sarap, nakalagay sa lalagyan niya, kaya lang wala ng oras maglagay. Ayan. Tapos kupitin muna natin. O, hindi ba? Ayan. Yung isang sachet ng magic, dalawang gamitan ko yan. Kaya pag may natira, tabi ko muna yung kalahati. Para pag nagluto ulit ako, magagamit ko pa ulit yung natirang kalahating magic sarap. Ayan. Halu-haluin muna. Tapos ulit, takpan natin. Pakuluan muna natin ulit siya para lumambot. Ayan. Kunin natin ulit yung takip. Diba? Ang dami. Maghapon na namin ulam yan. Pag ako nagluto, hanggang maghapon na para <laughs> hindi na magluluto sa gabi. Minsan may natitira pa yan, kinabukasan ulamin ulit. O ayan, habang hinihintay mo namang maluto, yung hinugasan ko naman, ayan, pinupunas-punasan ko na, inilalagay ko naman ulit sa lalagyan, ganyan. Hindi nasasayang ang oras sa akin habang nagluluto, yung mga hugasan ng pinggan sa lababo, ayan. Lilinisin ko na yung mga kalat sa lababo. Ayan, para mamaya konti na lang yung kalat. Ganyan na ng aking mga gawain sa araw-araw. Tapos kapag may nakasaing na rin ako, ayan o, yung kaldero nandiyan sa tabi. <laughs> Diba nakasaing na rin ako. Kasi maaga kong pinapakain yung apo ko, minsan past 11, nauuna siyang kumain, sinusubuan ko na siya. Para pagkatapos niyang kumain, kami naman dalawang mag-asawa kakain. Ayan, oh, kumukulo na ulit yung ating sayote. Tapos tikman natin kung pwede na siya, kung tama na yung ating timpla. Ayan. Nakakapagod lang din ang luto. Ayan, tikman natin ngayon.
Oh, ayan, titikman muna natin kung tama na ang timpla. O, diba? Tsaka kung malambot na yung sayote. O, good na raw. Tama na yung timpla. Ayoko masyadong maalat sa gulay. Tsaka hindi ako naglalagay ng patis eh. Asin yung nilalagay ko. O, ayan. Ngayon tapos na yung aking niluto at pinatay ko na yung kalan. Yan naman ngayon. Sinunod ko naman yung bote ng apo ko. Hugasan ko naman na. Ayan. Para mamaya i-steam ko na lang siya. Diba? Ganyan ang aking mga routine araw-araw. Maghugas ng bote. <laughs> Pagkatapos naman, magyan yung magdamag na ginamit. Thank you for watching po. Salamat po sa inyo lahat.